Pang.
Ha?
Pang. Sorry, Pang.
Sorry.
Wala ta na enjoy sa anong atong outing diri sa Compostela kay gikalintura mo ko.
Enjoy man gyapon. Ay nana man jud na dong, dili man nato matag-an ang panahon, di ba? Hindi na. Kaya siguro Sa imuha ra ng pagbiyahe, sa imuha ra ng pagbiyahe mo na ingon na bagkuan ra siguro ka, pero enjoy ra gyapon eh.
Gali.
Ano lang.
Gali nga wala pa jud kay tulog kagabi eh.
Pero eh, mura basi pag matulog kog sakto, mura man gyapon kog way tulog.
<laughs>
Pero okay ra, at least nagkauban ta, di ba?
Mao gali.
Kauban ta na isa pa. Next time na lang basig nanak ko yung mga bonding, di ba? Lang enjoy na lang ta. Siguro sa imuha ra ng biyahe wala ka.
Nabaguhan ko diri, Pang, kay bugnaw kaayo.
Pero kuyawan ko nimo ay tini mo inita niya sige kag yaw-yaw. Sige kag yaw-yaw inana jud ba mo na akong kadlukan sa imuha nga kanang kainturahon ka kay magsige kag yaw-yaw. Hadlok ko mo lang kagabi wala kay koy tulog, pero okay ra, happy ako ko at least na experience na to nga nakaanhi diri, di ba? Nindot kay view.
Nindot kay.
Sayang, sayang kayo wala na ko nasuot.
So,
<laughs> Pero okay ra ay basta.
Importante na lingaw man jud gyapon ka.
Nalingaw ko, eh, nalingaw man gyapon ko kasi pag ko. Na ready na ta, manguli na gay ta.
Gali.
Na magkalintura kalintura di.
Gali na uli-ulian na gay ko no. Nakainom kog tambal gabi eh.
Laban na gud ay ba. Na nang life.